May challenge ako sa lahat ng vloggers. Videoan ninyo lahat. Kami ni Chi Atienza, ni Director Dennis Biahe, 10 ng aming mga kasamang enforcement unit, at si Major Apostol ng MDTU, Manila District Traffic Enforcement Unit.
Ng Canton Chamber of Commerce of Philippines Incorporated, headed by President Kevin Lim. Palakpakan naman po natin ang Canton Chamber of Commerce of Philippines.
15 hours. Pulis pangalawakan na to. Lahat yan. So, nakailan na tayo? 100. Pero random area pa. Meron ako napanood na Supot. Pwede. Ito. Ano na itsura? Naalala ko nung araw yung stainless eh. Oo, nung araw yung sa Lesbo. Oh, gaga. Hindi, sa Lesbo. Okay. Nga pala. Oh, pang. Donation lang to. Hindi, di ba ba? Traffic violators ka. No? Enforcer ka. Di ba ba? Nag-claim ka.
Pinatong mo ganyan. Sabi naman niya, hindi. Pag sabi niya, sabi ni Sir, ibig sabihin, talaga nag-violate siya, ayaw humirap. Ngayon, sino paniniwalaan mo? Whether it's about hundreds of thousands of vehicles must make the decision. Para hindi gumulo at fair ang judgment natin, those who accuse, being accused, same manner, and also violated with this enforcement. Malalaman mo. Mas magaling lang yun sa PNP. Kasi sa PNP may sit down. Pero ito kasi naka-record. Sa PNP kasi, ang maganda sa PNP, yung pinuntahan mo, ni Yorme Umaksyon yung Facebook, habang rumiresponde, nabu-view sa command center. Malay mo, doon din mapunta kasi may capabilities naman. In the meantime, naka-record. 15 hours. Oras ang kanilang duty nito. So, kahit pa paano, may certain level of na pwede pa rin mag-relax, pwede pa rin. Pero lang para maiwasan yung kainisan. Kasi ito, katulad nito. Puro ba? May pamilya ka. Ilan ang anak mo? Katulad nito, pito ang anak. Kasi di ba wala? Anghel to. Pero walang kasalanan dito, anghel to. Dahil sa akusasyon ng isang tao, maaaring masira ang kanyang trabaho. Maapektuhan naman yung kanyang anak. Same manner, Ruban, dapat isipin niya, pito anak ko. Paano pag nasira ka ng auto ko? Or if I abuse also my force, constituent, baka naman talagang walang kasalanan. Gusto ko lang sumapi. So, it serves both ways. For their protection and the protection of the driver. Mamamayan. Eh, malalaman namin, di ba naman pinatay? O, eh, may nangyari. Paano niya idedepensa sarili niya? Ang presumption, tama yung mamamayan. Kasi kung wala ka naman tinatago, ba't mo papatayin? So, the presumption is tama yung mamamayan. Kaya yung mamamayan pwede mag-demand.
Eh siya naman, makikita niyo agad. Wala niya, pedestrian lane. Kasi hinuli niya. Nandun yung gulong. Eh, kung na-videoan niya. O, na-videoan niya sa una pa lang. Tapos maya-maya umatras yung ano, yung violator. Making it appear na wala siyang violation. Eh kung na-record na namin. Kaya pa lahat. 15 hours? 15 hours. Kaya matagal siya. Eh, 8-8 lang naman sila. Okay. Tapos may darating pa. Manghihingi pa si Director Bianco ulit. Ang pangako sa akin yung ano eh, mga 500, hopefully. Hopefully, that's the end goal. But for the meantime, there is now 100 cameras sa body ng ating enforcer. 100 of 800. So, ano ba? Pero iraramdam ko siyempre. You know, ano yung commercial ng Milo? Milo ba? Great things come from small beginning. Milo. Milo ba yun? Oh, yun. <laughs> Sa ano rin yan, maayos.
Kaunting address sa mga vlogger.
Oh, ayan, ayan, ayan. Oh, ito na, yung mga ano natin.
Lapit na kayo ng konti. Lapit na kayo ng konti.
Ayan. Ayan na. Meron ng ano. Meron ng <laughs> oh, ayan na. Para doon sa mga, kasi di ba, sinusumbungan kayo ng taong bayan. Oh, yung iba sa inyo, pinadadala sa akin. Oh, ito na yung sagot ng lungsod. Dahan-dahan. But for the meantime, basta pumanatag sila, we will police ourselves. Oh, ngayon naman, napakiusap ko, sana magkusang disiplina. Oh, may challenge ako sa lahat ng vloggers. Videoan ninyo lahat ng kamote rider na mag-i-step in sa pedestrian. Oh. O, tapos, pasisikatin natin sila. Hindi kasi we need discipline. Ang pedestrian para sa tumatawid. Isipin nila lagi na pamilya din nila yung tumatawid. Tapos ako may hawak ng motor. Diba? Iba rin naman ang mararamdaman nila. So, nakikisuyo tayo sana. Kami ni Chi Atienza, ni Director Dennis Viaje, 10 ng aming mga kasamang enforcement unit, at si Major Apostol ng MDTU, Manila District Traffic Enforcement Unit. Lahat kami, gusto natin maayos sa Manila traffic. Always like that. Kasi sentro tayo ng komersyo o palitan ng produkto. But we can manage traffic. The least thing na mabibigay natin sa taong bayan.
Yun ang pangarap. So, tulungan nyo. Lahat ng kamote driver, ha? Pag nakita nyo sa pedestrian, dutdutan nyo, ha? Oh, thank you very much sa inyo. Mag-ingat kayo.
Thank you, Yorme.
God first.
Thank you.